Pero lahat ng yan ay parang baliwala at di iniinda ng ating nangungunang si Peter. Kahit alam niyang malayo na ang agwat mula sa kanyang kalaban, ay hindi pa rin siya nagpakampante. Itinuloy ang diskarte. Pedal lang ng pedal, sige lang ng sige. Tirik na ang araw. Ramdam na niya ang uhaw. Tuloy lang sa pagpadyak at di bumibitaw.
Malayo, malayo. Sobrang layo.
Sa puntong ito ay natapos na niya ang mga ahon. Patag na ang kanyang